Yo, what's up mga kabiyahe? This is Byahe ni Ranz at ito na yung ating update sa ating 0.5 HP na aircon kung kaya ba sa ganitong setup. So ang setup ko, 2 pieces na 600 watts naka-series, 12 volts, 1200 watts na hybrid, 1 solar inverter. Ang built-in ng kanyang MPPT, 40A ang max charging niya. At battery ko naman 12 volts, 100 AH. So kaya ba ang ganitong setup ang aircon? Oo, kaya at hindi nahihirapan yung ating inverter. Pagpalagay na natin, single load lang. Kasi sa sample ko ngayon kasi, hindi lang aircon yung load dito. Merong 640 dyan. Ang nakaload dyan, mga ilaw sa bahay, ref na inverter, wifi router, wifi window, tapos aircon, kaya umabot ng 600 watts, mga 700 watts. Pero kung single load lang na aircon, like umabot siya ng 500 to 600 watts, papalagay natin 600 watts. Ganito lang pag-commute. Kung battery lang yung pag-uusapan natin, 12 volts times 100 AH divided by 600 watts. So yan po yung answer. At hanggang 2 hours lang ang tatagal kung battery lang yung gagamitin mo. Hanggang 2 hours lang ha. Pag gabi, for example, full charge siya, tapos gamit ka ng aircon na 0.5 na 600 watts, 2 hours lang, lubat na yung battery mo. Ngayon, kung meron namang harvest, ang max charging nito, 40A. Tapos, kahit na dalawang 600 watts yung gamit ko, ang max lang talaga niyang kukunin ay nasa nga 500 watts lang kasi yun lang yung talagang limit ng kanyang MPPT. Kahit na dalawa yung 600 watts ko, 500 lang talaga yung kukunin niya. Pabor lang ng dalawang 600 watts kasi pag makulimlim yung panahon, 200 sa kabila, 200 sa kabila, 400 lahat. So pabor siya or maganda yung kanyang harvest pa rin kahit na makulimlim yung panahon. Pero dapat kasi pag ganitong setup, dapat mas lamang yung harvest mo kesa sa load. For example, ang max harvest ko nito 500 watts. Ngayon, yung aking aircon nasa 600 watts, ibig sabihin ang kayang supplyan lang ng panel ay yung 500 watts. Ibig sabihin, ang 100 watts kukunin niya sa battery. So, ganito naman para ma-running time, para makuha niyo yung running time ng iyong aircon pag maganda yung araw. 12 volts times 100 AH divided by 100 kasi yun lang yung kinukuha niyang power sa battery mo kasi nagsusupply siya ng max charging na 500 watts. So aabot po siya ng 12 hours. Aabot siya ng 12 hours kung meron kang harvest na perfect na harvest na max talaga 500 watts. Tapos yung 100 watts naman ang kulang ng aircon mo, kukunin niya dito. So aabot siya ng 12 hours. Pero Hindi naman sa lahat ng panahon, 500 watts lagi yung iyong tawag dyan, ang iyong harvest. So, kasi yung araw, paiba-iba ang panahon, di ba? So, hindi lagi na 500 lagi, lagi yung harvest. So, yun, kung gusto nyo talaga ng ganitong setup, so kaya ng aircon, pero talagang saglit lang. Kung perfect naman yung harvest, kaya ng 12 hours. Pero basta merong araw lang, kaya niya yung aircon. Pero depende na din. So kung ganito talagang setup yung gusto nyo, I would recommend na magdagdag kayo ng battery, 280 EH o mas malaki pa. So, I would recommend, kung gusto niyo talaga mag-aircon, mag 24 volts na lang kayo, 3,000 watts or 3 kilowatts na setup. Kasi kung magdadagdag din kayo ng 280 EH, tapos isa pang MPPT or another MPPT, same lang yung gastos. Konti lang yung diferensya. In conclusion, kaya ng ating setup at na-try ko pa nga merong inverter, merong ref at ibang load, umabot siya ng 700 watts with aircon pa. Pero yun nga, bugbog naman yung MPPT mo kasi yun lang yung max charging niya. So yun nga, inuulit ko, pag maggagawa kayo ng ganitong setup, dapat mas lamang yung inyong harvest kaysa sa iyong load. Tulad nito. Tulad nito, yung load ko dito, 100 lang, 100 watts. Tapos ang harvest ko naman dito is nasa mga 500 watts kanina. So nag-float na siya. Ibig sabihin, full na yung battery ko. Ang ano na lang yung panel na ang nagpo-provide sa aking load. So kung kita nyo ngayon, ang harvest ngayon nasa 100 watts lang kasi 100 watts lang din yung consumption ko. Ayan. So this is Byahe ni Ranz. Sana may naibigay ako impormasyon sa inyo. So see you for more solar updates. Peace out.